Marami.
Guys! Ah. Ah. Tapos hindi mo galing sukan.
Ayan pa mga idol oh. Ayan, kita mo yan? Oh. <laughs>
<laughs> Buhay na buhay.
Magandang gabi sa inyo mga idol. Ito, magkukuha kami ng pangkuha namin. Pang-ulam bukas. Ayan oh. Nakita niyo yan? Ayan, marami.
Langaw-langaw.
So dito lang pala, hindi na kami maghanap. So dito na lang, nagpapailaw na lang kami dito. Ayan.
Parang laya.
Ayan si Ka Roger oh. Ka Roger.
Itas
Pang-ulam daw namin bukas.
Ito sana yung may ilaw kaya para magdamo.
Sa niya, nakakain daw to. So try natin to.
Kinilaw. Ito, patay. Kulog. Ito naman. Panit banda. Uy, labas na.
So ayan mga idol, ito lang yung nahuli namin ngayong gabi.
Eh, wow, no.
So
Hat, suka tayo. Tapok mo siguro. Aw, gintapok. Hindi, mo galing sukaan pa na.
kukuhanin dito ni Ka Roger. Kakainin niya daw to, nakakain daw to eh. Pero sabi ko sa kanya, bukas na kuhanin para prituhin namin. Sabi niya, kakainin niya daw to ngayon. Nakita niyo yan? Oh, di ba? Kaya niya daw yung kainin.
Masuk.
Testing ang tagin si Roger kon.
May nakagtak.
So bali mga idol, ginabi talaga kami dito para magantay ng mga ganito kasi napakarami. Ito lang yung nahuli namin ngayong gabi. So, sabi ni Ka Roger, kakainin niya daw. Masarap daw to, prinito. Pero kaya niya daw to kainin ng hilaw. Pero titingnan natin kung kaya niya.
Kunti lang.
Pero masarap, pero sa pagkakalam ko masarap dito prito talaga. Oh. Kita niyo yan? Hindi to mga salagubang nga, yung maliliit to, maliliit na klase. <laughs> Mga idol, ginabi na si Ka Roger oh. Kumuha talaga ng suka, kaya niya daw talaga kainin. Hindi ko kinuha sa kanya na kainin niya talaga ha. Siya talaga yung nagsabi na kakainin niya. Sinuli boy oh. Wala pang suka oh. Ay.
Sisiw. <laughs> Sisiw daw. Sisiw daw kay Nolly Boy, pero kay Roger may suka pa. Oh. Titingnan natin sa dalawa.
Masarap kasi yan, may suka.
Oh, titingnan. Masarap daw kasi daw may suka. Oh, titingnan natin kung sino yung... Oh, may sili pa.
Tapos, may kunting asin. Tapos, buhay na buhay eh!
Sili. Sige daw.
Tiran mo ko isang sili. Yung buo.
Ayaw, amoy na siya, oh. Sus! Ay, ito, ito, may ito, ito.
Wala na, kuha ko na.
Wala na.
Oh. Damo ah, kay Biyo.
One. Isa dati mo. Patay, agrasya.
Oh, isang subo daw.
Nangangagat.
<laughs> Pero nga na mo ispato kay medyo naga oh.
Nangangagat.
Di po garena.
Sarap. Para palang kilawin.
Kaon ako sa ni kuan inan prenito pero irog sana bukon kaon ay.
Maliliit lang na nilalang ito.
Kuan nga sa salagubang siya na kuan maliliit.
Tapos ay buranteng.
Sige daw.
May maliliit lang na nilalang.
Sige daw. Kaya kaya.
Masakit sa lalamunan yung ano.
Yung mga idol, oh. Oh.
Ano.
Wala nang suka-suka.
Ang sarap ng sili kasi kahit
Kakain ka lang sili.
sa karandakas,
Parongan ni mo ilaw kay nagakuan.
ang sarap to. Kaya pag nagipag-inuman, mas maganda para kung mga masiba yung mga mamumulutan, kung ginagawang pangkain, manghuli kayo ng ganito, lagay sa lamisa. Pag ginagawang kanin yung ulam nyo, ay yung pulutan nyo, ito, ilagay nyo.
Yan yung ipapulutan ano.
Oh, sigurado. Para hindi gawing kanin, ayan ang buhay.
Buhay na buhay mga idol. Kakakuan lang natin yan, kakahuli. Ayan o, sili.
Sili yung ano ito. Yung labuyo.
Siling labuyo.
Hindi, paray, ay
Ganito ang kalalaki yung sili sa amin.
siling para yan. Hindi yan siling labuyo. Ang labuyo, ano yun?
Kita nyo yan mga idol.
Pero ang hanghang, kumakapit sa labi. Pero lasang gatas.
Ang dami.
Sarap.
Hmm?
Lalo na ba na yung ulo?
Oh. Ah, nangalaglag pa.
Patay na yung isa. Mali pa may igom. Oh, ano yan? Insekto. Patay ka na sa akin ngayon.
<laughs>
Sarap.
Ayan, nakita nyo yan mga idol. Suka yan o.
Ano, Boy Tapang, manood ka ngayon, Boy Tapang. Sige, try mo kami.
Suka yan mga idol ha, suka. Pero ayan, kita nyo gumagalaw pa.
Ayun, sayang. Sayang.
Kinilaw talaga yan, kinilaw.
Sayang, sayang, sayang. Ayun, nahuhulog pa. Sayang. Walang script.
Pero mga idol, si Roger talaga na kuha niya, nakakainin niya para manghuli kami ng ganyan.
Sarap. Maganda sa oh.
Nakakatinga pala.
Ang sipit, ang sipit. Tigas.
<laughs> Okay ah.
Sarap. Ah, kakain na yan si Hunt.
Kasi mga idol, balak di ko kaya sa mga idol, di ko kaya to pa ganito.
Kakain na yan. <laughs>
Pero kung ipiprito, kaya kong kumain yan.
Anong harang.
Si Noliboy lang tsaka si Roger talaga yung kaya nilang kumain ng ganyan. Pag ako, kita mo, gumagalaw pa, tapos kakainin mo lang. Yan.
Sarap yan, oh. Sarap yan. Yan, yan, bakas.
<laughs>
Sinipsipan. Wala siyang pakpak, oh, hindi siya makalipad. Kawawa naman.
Para lang ano, para lang nasa dagat yung seafoods.
Oo.
Kawawa naman, hindi na nakalipad. Pakpak na tira.
<laughs> Dili ko ni kaya kaunon. Pero kung prinito siguro kaya ko.
Mas matalas magprinito kasi yung ano niya, yung parang ipa ng paray.
Kita mo yan mga idol. Kuan pa, buhay na buhay pa.
Yan, yung sarap niyan. Ay, kanugon. Sayang.
Buhay na buhay.
Ha?
May lumilipad pa.
Sayang, sayang. Itawa na.
<laughs> Ayan pa mga idol. Oh. Ay ba? An kuan na? Sila lang dalawa to mga idol yung kaya.
Yung buhiang ka na nga ni, dungol-dungol ka na ng klase ng sapat.
Noliboy lang tsaka si Roger.
Wow, buranting! Wow, guys, buranting ini guys, guys. Oh, kami ng bangag sa among tawagon, buranting.
Dili siguro makaon, Jer.
Try natin kung anong lasa.
<laughs>
Manamis-tamis.
Grabe.
Sarap. Wow!
<laughs>
Sarap! Anong panaman ng hito? Basta may suka, walang problema. Ay, sa sunod, langgam naman na pula.
Plano talaga namin ito mga idol, manghuli kami nito ngayong gabi para ipiprito sana. Pero yon,
Malasa din.
si Roger tsaka si Noliboy kaya daw nilang kainin na buhay.
Guys, tignan nyo guys, oh, guys.
<laughs> Marami.
Guys! Ah. Ah.
<laughs>
Ano siya? Tapos, ito.
Kunting suka. Oh, kaya niyan mga idol.
Parang kunilaw ng lukan or tuway or hipon. Wala lang sa
Grabe, dili ko ni kaya eh. Ayan pa mga idol oh. Ah, kita mo yan? Oh. <laughs>
<laughs> buhay na buhay. <laughs>
Last, last.
Masapra niya panit. <laughs> Niya pakpak.
Ano?
Last na, last.
Pamprito na ano?
Magurami nga pakpak ng grabe kasi iya sungo.
Guram. Ay mga idol, last na yan, last. <laughs> Nakita mo? Last, oh. Higop. Higop suka. Lahat. Oh, nakita nyo?
Buhay na buhay.
Suka, suka, suka.
Sarap. Eh pagbusa. Ay no, bus manan.
Ay, sili, sili.
Wala na, ito natapok na. Ito ang tinatawag sa amin salagubang. Or buranteng sa mga bata.
Oh, buranting daw yan mga idol, buranting.
Pero masarap kainin. Dati, hinuhuli ko lang to paglaruan. Ngayon, pinuhuli ko to para kainin. Ganito lang pagkain pala niyan eh. Hilaw pala. Subo mo lahat. Sarap.
Yummy.
Kaso, gumagante.
<laughs>
Nangangarabit ng ano, ng labi. Ay, ganito pala rin kainin.
Grabe mga idol, ubos. Ubos mga idol, wala na.
Sold out. Isang order lang yon.
<laughs>
Sa Eat All You Can, meron yan.